Sir, bukas mag-start na yung hearing regarding sa flood control projects.
Yes.
Ano yung sa inyong part?
I think they should start naming names, eh, di ba? I think they should start naming names. For example, hindi lamang ang contractor at sino ang mga may-ari ng contractors. Sana ibanggit din po nila sino yung mga nag-sponsor nito mga budget na ito. Kung amendment po yan, di ilabas kung sino nag-amend sa budget for this. Kung wala po sa N E P yan, di ba, very clear. Yung N E P ng two thousand twenty-five, wala yan, twenty twenty-five. Pagdating ng BICAM, nandun na. So, sino ba naglagay dun sa BICAM nito mga projects na ito? Sino ang mga sponsor ng mga senador at congressman? Para malaman natin, because corruption does not end with the contractor alone. Corruption ends with those who insert it in the budget, diba? So makikita naman natin yung mga proponents. At <clears throat> siguro, pangalanan na yun. Kasi yung listahan naman nasa kamay ng mga chairman eh. At kamay po ng, ng L B R M O, kamay po ng, ng mga budget uh, committees uh, ng House and Senate, House and uh, of course the, uh, the Senate. So that's what we need to do. <clears throat> If you want to uh, get rid of the corruption, we have to start naming names. Cases should be filed, and the law should be implemented at its fullest.
Pero sir, pa- pabor kayo na third party na lang daw ang mag-imbestiga?
Una, bago ko sagutin yan, at dapat talaga may kaso. Bago, kasi, with due, with due respect to the President, yung he will ask them to explain. Why will you have to ask them to explain? Kung yung laman po ng dike ay kawayan, at laman ng dike ay uh, coco lumber, at walang kabilya, at puro ano lang, bato, at puro uh, lupa, kaya nasisira, eh yan ay substandard. Kung substandard yan, dapat ma-blacklist yan ng D P W H. Pangalawa, kasuhan. Kasi may standards yan eh, may building code standards. So kasuhan kasi pub-, public, uh, that is a public, uh, uh, infrastructure project. So kasuhan sa ombudsman kaagad.